Hibaloon ang pulso sa mga katawhan may kalabutan sa pag-usbaw sa mga local taxes nga pagaymoon din sa lungsod sa San Isidro alang sa usa ka public hearing. Onsi ka mga lokalidad sa probinsya sa Davao del Norte pagahitabuan og public hearing kalabot sa proposed revision of local taxes, fees and charges o implementation of electronic transactions. Human mapatigayo ng public hearing sa tanang LGUs, kinipaghimuan o ordinansa sa probinsya, pinagi sa Committee on Ways and Means, sa sangguni ang panlalawigan ng ipangamanhan ni Senior Board Member Flopon Roy Lee Catalan. Unang gimo ang public hearing sa lungsod sa Asunsyon o Gnocorelia niya October Oktobre 10, 2023 o gilayon gisundan sa LGU Kapalong o San Isidro niya October 11. Nagpadayon kini sa mga lungsod sa Talaingod o Santo Tomas ni Atong Pizza 17 o Carmen o Brolio Iduhale, Pizza 18, si Pizza 19 sa Buntag sa Tagom City Cultural Trade Center o Multipurpose Tourism Cultural and Sports Center sa Panabo City o matapos Island Garden City of Samal, Pizza 20 na ninkasamtangang bulan. Gipasabot ni Senior Board Member Katalan nga doon mga local taxes, fees o charges nga gikatakdang usbaw subay sa mandato sa balaod nga nakatakda mataglima lima ka tuig apan minimal lamang nga usbaw og makatarunganon samtang gipasabot ni BM Catalan nga dili tanang balay runon gipausbawan dugang nining ang probinsya andam na alang sa implementasyon sa electronic transactions duha ang ato ang ordinansya nga gikandakan og public hearing una is ang revision sa to ang local fees local uh, local fees ug ang is ang ordinansya sa akong gipropose is ang kaning ato ang implementation of electronic payment. We are ready to implement because the system is already there. Naana ang sistema, ang software, naana sa website, magamit na nato na siya. Ang ginapaabot na lang is ang pag-aproba sa mga ordinansa para nga ma-implement sa itong probinsya. Samtang gawa sa katawahan, mga department heads, sa nagkadayang botan sa Provincial capital ang nanguna sa mga pagdungog sa sa Provincial Treasurer's Office, Provincial Assessor's Office, Provincial Engineer's Office, Provincial Sports and Youth Development Office, o uban pa. Ikipo Supplies Davno Gym Oval o Guwan panghinungdan sa Pag-usbawan sa Buluisan. Gikabutsag na ang makuliktang buhis, gikanini, mamahimong dugang pundo sa probinsya alang sa iniusang pagsuporta sa mga inklusibong mga programa o proyekto ilaw sa liderato ni Governor Edwin coyagov Hubahib. Hinsubay kini sa direksyon sa tuang probinsya sa panggamahanan sa Davao del Norte, pinangunuan sa tung Governor, Governor Edwin Ayubahib, kauban sa mga department heads, ug sa ato ang vice-governador, vice-governador Oyooy, kauban sa ato ang mga kauban ng board members, hinuusak ini nga pagpaningkamot. Kauban sa kamera Charlie Verdiho, Lorna Tripoli, 1W News.